Hi! Ako si CJ, laging puyat pero may pangarap. Umaga na naman at maulan na ngayong umaga. Buti na lang talaga. Lagi nga pala ako maagang nagigising. Marami rin kasi akong ginagawa. Kagabi nga medyo napuyat na naman ako dahil sinisikmura si Jowa. Ayun, naghahanap ko ng gamot na pwede sa kanya kaso wala akong makita. Hinilot namin siya ng Efficascent tapos nagpa-blower. Eh wala pa rin nangyari. Di siya makatulog sa sobrang sakit kaya hindi niya maalagaan si baby. Kaya ako yung nag-alaga. Tapos paggising ko nga rin pala, siya na yun ang unang bumangon kasi pinaghanda niya ako ng almusal. Ang ulam pala nga namin ngayong umaga, tuyo, tinapay, tapos itlog na may pechay. Parang tinorta niya ba? Tapos syempre, kami ni baby, kasama kami, binubuhat ko siya kasi busy yung mami niya, nagluluto. Medyo mabait naman si baby kagabi kasi nagpatulog siya. Kaya lang yung partner ko nga, medyo masakit yung sikmura niya at masakit yung tiyan niya. Kaya yun, siya naman yung hindi nagpatulog. <laughs> Kaya na nga, napiprepare na ako ng pagpasok ko kaya pababa ko na si baby. Bibigay ko na siya sa mami niya. Kasi ako, maliligo na at magbibihis at kakain na ako. Ayun na nga guys, bababa ko na siya. Birthday nga pala ngayon ng pinsan ko, si Jury Partosa, taga Dongalo, Parañaque. Shoutout sa'yo, baby boy. Tapos si Ma'am Jenny Babe, RM namin sa Nasugbu. Tapos yun na nga, kinantahan namin si Ma'am Jenny Babe. Medyo magulo kami dito at di magkaintindihan dahil paulit-ulit kami na. Nakailang take yata kami dito ah.
Teka lang, di ba gagano ka, tapos yan ilalabas.
One, two, three, go. Tan, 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 tan. Happy, happy birthday. Happy, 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 happy birthday. Salamat po sa tinapay. Happy, happy, happy.
Okay, one, two, three, go.
Happy, happy.
Alam mo, dami niya.
One, two, three, go. Happy birthday to you, Mama. Happy birthday to you, Mama. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Ma'am Pansit!
Okay na guys, natapos ko na yung maghapon. Bali pumasok ako ng 7:30 a.m. tapos lumabas ako ng 5 p.m. Nakapix kasi yung schedule ko. Tapos yan, dumala ako sa pamilihan, sa market kasi nga bibili ko ng grocery yung mag-ina. Tapos bibili na rin ako ng diaper. Papasalamat na lang talaga ako kasi nakakasurvive kami sa araw-araw at talagang nabibili pa rin naman namin ang gusto namin pagkain. Ang mahalaga naman may kakainin kami sa pang-araw-araw namin. Siyempre, ngayon kasi may pera tapos sa susunod wala. Kaya dapat talaga nagsusubi kami at talagang nagbabudget maigi. Dati ang partner ko nga pala yung namimili, ngayon ako na lang. Kasi nga may baby na kami. Siyempre, bawal na siya lumabas muna. Guys, dito nga pala ako nabili sa Shoppers Nest Nasugbu. Minsan dun sa Savers, minsan dito. Depende kung saan mapuntahan. Ayan, namimili po ako ng aming mga kakainin or grocery kasi bihira lang po ako mag-grocery. Guys, andito na ako sa bahay. Nakita na naman si baby. Masaya naman kami. Ayan, inaayos na po ng jowa ko yung pinamili ko. Bye, baby! Bye-bye guys. Bukas na lang po ulit tayo magsama-sama para sa update. Para sa pagpapalaki namin kay baby. Bye-bye po.
Giờ rất muốn nói ra anh yêu em rất nhiều. Dẫu bao nhiêu cơn giông anh nói kia, em luôn tuyệt vời. Đâu, đâu, đâu cần giống ai. Ở nơi đây một lần để phút giây ngọt ngào sẽ không bao giờ phai màu.